May nagtatanong online, meron din bang ginawang hakbang si Senator Lito Lapid upang siguruhin ang kaligtasan ng mga Pilipino sa loob ng kanilang mga bahay? Alamin sa Siyasat Presents D W I Z Track Record Report.
Magandang araw po sa researchers ng D W I Z. May gusto lang po sana akong ipatanong. Mayroon din bang isinulong na hakbang si Senator Lito Lapid para mas paigtingin ang kaligtasan ng mga Pilipino magpahanggang sa loob ng kanilang mga bahay?
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat Presents D W I Z Track Record.
Ayon sa patuloy na pagsisiyasat ng aming research team, napag-alaman na noong two thousand nineteen ay nagsulong si Senator Lito Lapid ng panukalam na S B fifty-eight o ang Act Requiring the Mandatory Labeling of Household Products Containing Hazardous Substances. Ipinag-uutos ng panukala na ito sa mga manufacturer ng mga household items na naglalaman ng mga mapanganib na substances na maglagay ng mga label katulad ng warning, danger, caution at flammable na magbibigay ng babala sa mga mamimili tungkol sa posibleng panganib na hatid nito. Kabilang sa mga substances na ito ay iyong mga